Hey guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. Ito lang po si Donzkie goshtv. At nasa likuran natin yung pink house ngayon guys, na mala uh, Villa Epifania dito mismo sa Mindanao. At ang kwento nito guys, twenty years nang abandonado ito at inabandon to dahil ang may-aring Intsik dito mismo namatay. Diyan sa ibabaw may kwarto dyan, dyan mismo nalagutan ng hininga. Kaya guys, samahan niyo kami sa exploration na to. Puntahan natin to at iikot ko kayo dun sa bahay na to. Napaka-creepy nito guys. twenty years nang abandon to at wala nang nagki-claim nitong may-ari kasi Intsik yung may-ari nito guys. Kaya samahan niyo ako. Tara. So ayun guys, ang bahay na to ay two thousand five pa na abandon. At dito, ano, mayroong namatay ditong Intsik. Yung may-ari mismo ng pamamahay na to. At dito guys, may nakapunta na ditong vlogger na nag-explore dito. At yun nga, may sumitsit sa kanya dito mismo sa hagdanan. Ayan guys. Tsaka yung vlogger na yon, sinamahan tayo, nandito siya guys. Ayan, may sumitsit to sa kanya dito. Dito mismo. Andito din si Sarge guys. Uh, kasama ko rin dito. Ganda naman pagkagawa ng bahay guys, oh. Tingnan niyo yung ano niya. Parang ay, mahalin ang dating. Ah bro?
Dito mismo guys, may mga bubog kasi guys. Yung apa-apakan natin. Bro, asan ka si, si Chitanon bro? Yung sumichit sa'yo?
Dito.
Dito no? So, andito kasama natin guys yung nag-explore dito.
Dito.
At may sumichit sa kanya.
Dito.
Ha?
Mas mati dito. Ano, nagkuha ko ng video.
Dito.
Pag ganun.
Dito mismo. So, anong pinaka-kwento talaga nito bro? Bakit in-abandon na?
Ah, yung kwento nito. Yung may-ari, ah, siya lang mag-isa. At saka may isa kasama siya na parang kasambahay.
Mm-mm.
At namatay siya, wala na. Nabandon siya. Pero doon siya namatay sa taas.
Iniwan na.
Oh, ini.
So, yung mga kaanak, ano? Narinig mo bro?
Oh.
May apak sa taas.
Wala na. Meron.
Puntahan natin sa taas. Diyan mismo namatay sa taas, di ba?
Oh, yan. Sa kwarto doon. Yung close na kwarto.
So, so guys, uh, may nararamdaman na naman siya, may narinig siya. So, puntahan natin sa taas. Bro, may kumalabog sa taas. May kumalabog. Parang gumano no, ding-ding. Oh. Di, di ako. So yun guys, naririnig nyo, may mga sasakyan naman sa labas, no? Pero yung kalabog sa taas na ano, kakaiba siya. Dito mismo namatay yun. two thousand five pa to bro, no?
Oh, kaya laban
So two thousand five yung abandon guys. Itong, uh, ano na to bro. So nakikiramdam muna ako dito sa taas. Kung meron bang dadaan or kakalabog uli.
Kaya,
Pakinggan natin.
kasama sila. Kasama. Dito. Kasi mga
Ay, guys.
Saan ang kwarto dito, bro?
Dito.
Dito namatay siya.
Dito.
Hmm. May tunog dyan. Bro. Normal ba to?
Di ba? Ito wala ni din.
Bro.
Wala ni din.
Kaya mo, bro?
Wala ni ano? Ano ni din wala ni.
Ganina? Nangyari ka dre? Kita niyo mo?
Ano?
Nangyari daw siya kanina, bro. Wala daw na.
Narka?
Ah, ito mo.
Dapat sinadyakan eh.
Hindi mo bukas, no?
Baho.
Yung bukas, no?
Dito namatay, bro. Anong sanhi ng kamatay niya, bro?
Ah, matanda na.
Ang tanda na.
May sakit.
So yung bahay na to, bro, wala na rin makaanak.
Wala na. Ang anak niya doon din sa ibang bansa.
So, uh, uh, so anong system nito? Sinong magmamana?
Parang kunin ito ng gobyerno.
Kukunin ng gobyerno? Wala na mga husband nirahan dito.
Kasi matakot.
So yun guys, walang mga husband nirahan dito kasi nga natatakot sila. Isipin nyo guys ha, ito ha, ang kwento dito, ito may mga bakal dito guys oh. Wala daw mangunguha ng bakal dito. Gawa nung takot sila mabuyagan bro, no? Takot sila mabuyagan. Kumusta yung E M F mo bro?
Dito, bro.
Ha?
Level two lang. Dito. Dito, wala.
Nire-rebuild ko dyan. Ha?
Pag dito mayroon. Wala dito. Dito mayroon.
Wala. So ito guys, karsada na dyan. Ma maririnig nyo. At ito yung kwarto na matanda na namatay. Inchik daw yun. So dito mismo namatay. Kanina, nasa, nasa pintuan tayo may kumalabog dito.
Dito mismo yung uh,
So ang kulay nito guys, titingnan natin ngayon puti. Pero kung, kung araw to, pink to siya. Pink. Ito guys, bakal to siya. Walang mangahas dito kasi wala na tong may-ari. No? Patay na, tapos yung mga kapatid daw ng ano, mga kaanak ng may-ari. May mga makaanak daw ng may-ari dito is uh, nasa ibang bansa na rin. Tapos may mga kaya sa buhay. So binaliwala na to. Tapos yun, parang gobyerno na ata ito ang kukuha. Wala ring mga manirahan dito kasi nga natatakot sila rito kasi pag may times daw nadadaan sila rito sa kalsada na to, dito daw dudungaw yung matanda. Dito daw dudungaw. Ito. Sa tiris na to, pag may dumadaan dyan, dito dudungaw yung matanda. Dito siya guys, yung papahangin, kunwari na papahangin na gano'n. Multo na pala no, makikita sa mga tao. Kaya walang mga ahas dito nga manirahan. Ito, mayroon chandelier dito. Ano ba to? Oo. Glass. Tsaka napakatibay, no? Pero walang mga ahas dito na manirahan, guys. Kasi natatakot sila rito. Natatakot at nakakatakot talaga rito.
Ano kami?
Ano bro? Ha? Sa baba?
Hmm? Ha? Ano?
Yapak?
Oh? Oh? Oh?
Na, hmm.
Ano? Asa?
Ano bro?
Ano siya ka ng kalinis?
Hindi, kailangan.
Hmm.
Ano siya? May kalinis ba?
Oh. So, ang ganda sana yung pamamahay na to, no? Pero, yun nga, nagmumulto daw yung matanda dito. Pero pa, bro, pumunta ko rito, hindi ko yan.
Ha?
Naiipan dito.
Wala. So ayun guys, pababa sila. Magpapaiwan muna ako dito. Ando si Sarge. Si yung dalawa. Uh, ako, papaiwan muna ako dito. Magpapakiramdam ako dito. Meron bang tumunog? Or meron bang gagalaw? Mga pintuan? Or kaya ano? Ito guys, kilala to dito sa lugar na to na kinatakutan to. Kasi nga, dyan nga sa may tiris, may dumudungaw. Ano mo yung nagpapahangin? Pero multo na pala. Ayan. So wala eh. Wala nang nagpaparamdam guys. Pababa tayo. Bro!
Bro.
Di nga.
Ah?
May bubog.
Saan bro?
Bro.
Bro.
Kita ko bro, bubog. Oh.
Ah?
Bubog. Kahit bubog na to oh. Ito, ito, ito. Galing dito.
Dito ko na. Ako lang ko bro, tinitingnan ko dito eh.
Guys, uh, hindi ko sure kung nahagip ba sa camera ko. Pero basta pagbaba ko, yung bubog na yan, gumalaw to. Yan. Akala ko ikaw.
Eh, dito ako bro. Tinitingnan ko dito bro.
Alam mo kung bakit yan hindi nagpaparamdam? Dami, marami tayo eh.
Hmm, marami.
Pero kung isa ka lang dito solo, sigurado yan.
Ah.
Hmm.
Dito na ako nakaupo bro.
Dito ka nakaupo. Ah, sisilip ka dyan.
Tinitingnan ko bro, kasi gusto ko pasukin yung room ba?
Hmm?
Yung isang room. Yung isang room.
May isang room ah.
Kaya mo.
Ha?
Kaya mo pasukin?
Mahirap bro, maliit bro.
Pwede naman, hindi ka kasi Awiran kong kamera mo.
Hindi kasi ikaw bro. Awiran, ikaw na. Awiran ko kamera, ha?
Hmm, sige.
Sige, sige. Na. So yun guys, pasukin ni Bro Sarge. Wala kang inuurungan guys. Si Bro Sarge. Tawagin to sa iba, eh, may waga. May waga tong tao na to.
Ano itong mga laman to bro?
Hmm?
Ano kaya mga laman to? Yung tingnan kasi ah.
Ah, di, di bro, ikaw na lang bro, di.
Di ba ito, bro?
Ah.
Yung pintuan, bro. Yung isang pintuan.
Tingnan natin baka may ahas. Ah. Batang bro. Tingnan tayo.
Ha?
Batang.
Batang?
Oh. Kita nyo mga bro, wala talaga yung pa.
Ayun, bro. Ay, bro. Ay, bro.
Init doon bro.
Ha?
Ang init. Nakapilang man pa. Grabe yung ano.
Ha?
Yung mga ano. Bubo. Ano sa tingin bro? Kanina, ano?
Wala akong na ano, bro.
Diyan ako nakaupo eh.
Ito. Ha?
Diyan ako nakaupo kanina kasi tutok ako sa isang yung
Oo nga, dyan ka. Then, yung bubog nandyan. Tapos sila, sila dalawa.
sila, sila
Nandun sila akong dalawa.
sila.
Sana nagip yun. Sana nagip.
Hindi lagi at ang
Wala, bro.
no.
Marami kasi tayo dito, bro.
Hmm.
Marami tayo. Pero pag sulo ito dito, dalawa, sigurado yan. Paparamdam yan dito.
Hmm.
Hmm? So yun guys, walang, uh, ano, kanina, yung bubog dyan, talagang nakita akong gumalaw. Tapos kanina si bro, nandito kami sa baba, may narinig siya doon sa itaas. So, kung nasa taas naman kami, hmm, sa taas naman kami, may narinig siya dito sa baba. Yun lang. Pero yung E M F, wala tayong, ano, wala tayong ma-prove na nandito siya ngayon.
Wala masabi.
Talagang silent lang siya. Yan. So ayun guys, uh, maraming salamat sa inyo lahat sa wala sa inyong pagsuporta, no? Uh, located pala to dito mismo sa Davao City. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you and God bless. Bye.